Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Pangmalakasang caroling performance ng magbabarkada sa Dumaguete City, viral. Netizen, nagahol sa schoolworks matapos masobrahan sa power nap, kinaaliwan online. Disenyo ng bagong polymer banknotes inilabas na ng B S P. Netizens may iba't ibang opinyon. Mga alagang hayop hindi dapat gamitin bilang Christmas gift ayon sa P O S. Critically endangered na lahi ng elepante sa Indonesia, binawian ng buhay matapos tangayin ng rumaragasang tubig. At celebrity photographer na si B J Pascual, isiniwalat ang umano'y pagiging unprofessional ng singer na si Denise Julia. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, cheer dance o caroling? Pasko na po bukas, kaya naman pasabog kung pasabog ang paandar na magbabarkadang ito na na-videohan na nangangaroling sa Dumaguete City. Nagmistula kasing full production number ang kanilang pamamasko sa variety ng talent, props at stunts na kanilang ipinamalas na talaga nga namang all-in-one performance. Ang nakakaaliw na trending video tinutukan ni Arnold Herrera.
Sa dami ng nagbabahay-bahay para mangaroling, hindi nauubra ang basta pagkanta lang para makapamasko ng malulutong na isang libo. Kaya naman ibahin nyo ang magbabarkadang ito mula Dumaguete City, kung saan nagmistulang full production number ang performance sa dami ng pakulo. Hindi man nakasuot ng costume, kita namang abot na abot ni Kuya ang nota ng classic Christmas hit ni Mariah Carey na All I Want for Christmas Is You.
Make my wish come true. Oh, for Christmas is you.
Maliban sa pangmalakasang pagbirit, sinabayan pa ito ng simple pero synchronized na dance choreography. May side steps na, may twist and turns pa.
At kung akala mo na tapos na ang kanilang performance, may baon pa silang pasabog na Jingle Bells rendition na sinabayan pa ng graceful ribbon dance at smooth na hula hoop stunts. Nagpamalas din sila ng helicopter lifting, cartwheels at tumbling na ala cheer dance ang atake. Ang isang ngang ito, kahit mukhang out of place ay nakapag-flex pa ng kanyang handstand skills. At para naman daw hindi makalimutan na caroling ang kanilang ginagawa, syempre, tinapos nila ang performance sa isang short but sweet na birit. Aliw na aliw naman ng mga netizen sa kakaibang caroling performance ng barkada. Sabi nga ng netizen na si Junel, yan naman anya ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagsasaya at pagbibigayan. Sabi naman ni Vernance, may nanalo na raw at dapat na silang bigyan ng one thousand pesos at jacket. Hango sa paraan ng pagpapapremyo ng T V host na si Willie Revillame. Para naman kay Julie, isang tumbling lang daw ay matik. one hundred pesos na raw agad ang katapat. Ang isa namang ito, agad napansin ang lalaki sa gilid na kebs lang at walang paglingon-lingon dahil marahil ay gutom na gutom na raw ito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Mega Ultra Power Nap. Marami ang estudyante na tiyak makarelate sa viral video ng netizen na ito mula Cainta, Rizal. Kitang-kita kasi kung paano siya magahol sa paggawa ng schoolworks matapos masobrahan sa power nap. Ang nakakaaliw na video ni Matt, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Naranasan mo na bang makatulugan ang iyong gawain? Pero paggising mo, umaga na. Kung oo, hindi ka nag-iisa. Dahil ganyan mismo ang ibinahaging tagpo ng netizen na ito mula Cainta, Rizal. Sa in-upload na video ni Matt, makikita kung paano ito magahol o mag-cram sa paggawa ng schoolworks. Kung bakit, ang sana kasi power nap lang para makapag-recharge sa pagre-review, tila yata nasobrahan. Kaya naman paggising niya, may araw na. Kwento niya, nasa kalagitnaan siya ng pagre-review nang makaramdam ito ng pagod. Kaya naman nagdesisyon si Matt na umidlip para makakuha muli ng energy na mag-aral. Pero hindi nito namalayan na ang kanyang power nap lang sana, inabot na ng umaga. Marami tuloy netizens ang naaliw sa TikTok video. Ang iba, may kanya-kanya pang tawag sa power nap gone wrong ni Matt. Mayroong Super Power Nap Ultra Pro Max at Mega Ultra Power Nap. May ilan din ang nakarelate sa experience na ito ni Matt. Kaya ang iba, hindi na raw talaga ginagawa ang naturang teknik.
Ang post umabot na sa one point nine million views, higit three hundred thousand hearts at eighteen thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Paalam Molly. Hindi na umabot sa pagpapalit ng taon ng kuwarenta y singko anyos na Sumatran elephant sa Indonesia matapos itong matagpuang patay sa ilog sa isang zoo sa Bali. Ang uri ng elepante na ito ay tinuturing na critically endangered o ilan na lamang ang nalalabing uri nito sa mundo. Kaya naman, lubos na lamang na ikinalungkot ng buong bansa doon ang biglaan nitong pagkamatay. Ang buong detalye sinapit ni Molly, alamin sa report ni Rose Babiera.
Sa kabila ng lubos na pagbabantay at pag-aalaga ng endangered species, may ilang pangyayari talaga na hindi inaasahan na maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na bunga. Gaya na lamang ng isang aksidente. Kamakailan lang, isang critically endangered na uri ng elepante ang binawian ng buhay matapos itong tangayin ng rumaragasang tubig sa ilog sa isang zoo sa Bali, Indonesia. Si Molly na isang Sumatran elephant ay apatnapu't limang taong gulang at nasa ilalim ng pangangalaga ng Bali Zoo. Ayon sa opisyal na pahayag ng naturang zoo, bahagi ng araw-araw na gawain ng mga elepante na tumawid sa kabilang bahagi ng ilog para makapag-explore at makapaglaro. Gayon lamang, buhat ng malakas na ulan, biglang tumaas ang tubig sa ilog na mabilis at malakas ang pagdaloy. At nang si Molly na ang tatawid, nang humampas ang tubig sa elepante, nawala ang balanse nito at tuluyan ang tinangay ng rumaragasang tubig. Naglunsad ang zoo ng overnight search and rescue para hanapin ang hayop at sa tulong ng mga lokal na residente, natagpuan na ngang walang buhay ang elepante. Kasalukuyang isinasaayos ng pamunuan ng Bali Zoo ang pag-evacuate ng katawan ni Molly upang makapagdaos ito ng burol para sa elepante. Nagsasagawa rin ng investigasyon ang Bali Natural Resources Conservation Agency ukol sa pangyayaring ito upang masiguro na mapapangalagaang mabuti ang mga hayop tulad ni Molly na endangered. Ayon sa tala, hindi natataas sa pitong daan ang bilang ng mga Sumatran elephant sa Indonesia. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, Polymer Series. Inilabas na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga bagong disenyo ng polymer banknotes o mga perang papel. Tampok dyan ang ilang protective species na hayop sa ating bansa, kahalintulad sa naunang polymer banknote ng one thousand peso bill. Pero ang mga netizen, tila hati yata ang opinyon sa bagay na ito. Alamin ang buong kwento sa report ni Rovic Manuel.
Ilang araw bago magbigayan ng aginaldo ay handog ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang bagong disenyo ng polymer banknotes ng ating ginagamit na fifty, one hundred at five hundred peso bills. Ang unveiling ng first Philippine Polymer Banknote Series na yan ay tampok ang ilang protected species gaya ng Philippine Eagle sa polymer banknote na one thousand peso bill na unang inilabas noong twenty twenty-two. Para sa fifty peso bill, featured ang Visayan Leopard Cat. Palawan Peacock Pheasant naman ang nakalagay sa one hundred peso bill habang Visayan Spotted Deer ang makikita sa five hundred peso bill. Ayon sa B S P, mas malinis at matibay kaysa sa perang papel ang naturang polymer series na mayroon ding advanced features laban sa counterfeiting. Bagamat nakatakdang ilabas ang sirkulasyon nito sa unang quarter ng twenty twenty-five, ay sinabi ng B S P na maglalabas ito ng limited quantities simula December twenty-three sa Greater Manila area. Marami man ang nagagandahan dito ay nagsaad naman ng ilang grupo at netizens ng puna sa bagong disenyo dahil sa pagtanggal sa mga mukha ng mga bayani na nakalagay sa mga perang papel. Paliwanag naman ni Pangulong Bongbong Marcos, mananatili pa rin ang sirkulasyon ng perang papel at itinuturing na step forward ang naturang polymer series. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, pets are not Christmas gifts. Iyan ang panawagan ng Philippine Animal Welfare Society o P A W S para sa publiko ngayong Kapaskuhan. Ito raw ay dahil karamihan sa mga inireregalong fur babies ay napapabayaan na lamang ng kanilang magiging amo kapag ito'y nanawa na. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni James Galange.
Pets are not presents. Yan ang naging panawagan ng Philippine Animal Welfare Society o P A W S sa publiko ngayong darating na Kapaskuhan. Sa isang social media post, binigyang diin ng P A W S ang kalakip na responsibilidad sa pag-aalaga ng hayop, kung saan karamihan raw kasi sa mga alagang hayop na ginagawang regalo ay kalaunay pinapabayaan na lamang din ng kanilang mga amo sa kadahilan ng nagsawa na ito o nawala ng excitement. Kaya naman paalala ng P A W S, maiging isipin kung ireregalo ito at suriin kung maalagaan ba ito na maayos ng makakatanggap nito. Pangalawa, kung ikaw naman ay nakatanggap ng regalong alagang hayop at alam mong hindi mo ito kayang alagaan, mabait na hindi tanggapin ang naturang regalo at sabihin ang dahilan. At panghuli, bigyang pansin rin daw ang pag-ampon mula sa mga na-rescue na hayop dahil kahit ang mga fur babies, deserve din daw ng second chances at maiwasan ang mga kadalasang breed and buy cycle mula sa mga ito. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating trending showbiz balita, mainit na pinag-usapan itong weekend ang revelation ng celebrity photographer na si B J Pascual sa isang podcast. Dito kasi, matapang niyang ikinwento ang umano'y pagiging unprofessional daw ng O P M R and B singer na si Denise Julia sa dapat nila sanang photo shoot. Ang celebrity photographer ni hindi man lang daw nakatanggap ng sorry. Ang maanghang na pahayag ni B J Pascual tutukan sa Showbiz Report na ito. Bago matapos ang taon, hot topic sa social media ang kwento ng celebrity photographer na si B J Pascual tungkol sa R and B singer na si Denise Julia. Sa podcast ng social media personality na si Killa Kush, diretsahan itong pinangalanan ang mang-aawit nang mapunta ang kanilang pag-uusap sa maituturing niyang worst celebrity encounter para sana sa isang photoshoot na nangyari lang daw kamakailan.
Nanggigigil pa rin ako. Ngay- ngayon, as in, nanginginig ako ngayon.
Wow. And kilala ko to.
Kilala mo to.
Ano nangyari?
So, si Denise Julia.
Oh my gosh.
Okay.
Ayon pa nga kay B J, sa kabila ng mga naririnig na di magandang kwento tungkol sa singer-songwriter ay pumayag pa rin itong gawin ang naturang trabaho kung saan isinama pa raw nito ang iba pang bigating pangalan sa creative industry para sa gagawing album cover. Pero matapos ang ilang meetings, narentahan ng studio at inihandang set design, nag-cancel daw ang team ni Denise Julia noong gabi bago ang napag-usapang araw ng shoot.
Sabi ng manager ko, ay parang nag-message message yung manager ko na they wanna cancel daw the shoot. Because hindi daw, the reason was, um, nag-flake daw yung hairstylist nila.
Oh my gosh.
Ayaw, sabi ni, biglang backtrack tong si, ano, si manager.
J V.
But why was everything, uh, why did you go on with everything? Wala pa naman daw confirmation. This was, walang confirmation.
Oh my <laughs> gosh.
<laughs> Excuse me, it's the day before the shoot and kayo yung nagpumilit to shoot on this day.
Yes.
Kalaunan, tinanggap na lang anya ni na B J ang pag-atras ng team ng singer, ngunit inabisuhan nito ang manager ni Denise Julia na mayroong cancellation fee sa studio, pro designer at stylist. Kaya naman ending, para daw matapos na lang ang diskusyon, pinalampas na lang daw ito ni B J Pascual at siya na ang sumagot sa mga ginastos. Habang mabutit game rin naman daw ang aktres na si Sarah Lahbati na kanyang inalok para mag-shoot matapos ikwento ang insidente. Samantala, sa ngayon wala pang inilabas na pahayag ang kampo ni Denise Julia tungkol sa mga maiinit na pahayag ng celebrity photographer. Batay lamang sa huli nitong I G story, nagpaalam ang singer-songwriter sa kanyang fans na magsa-social media detox daw muna ito at magbabalik next year.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and a Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.